Another day, another M L day. So ayan ngayon, sumanib tayo dito kay Gagambina kasi parang gusto lang nating mamasyal. <laughs> Mamasyal at lumipad. Charot! So ayan ngayon dito, nagpaiwan na tayo dito kay Bruno Mars. Ayan, samahan natin ang ating Bruno. Hindi ko alam kung saan ba ito pupunta itong dipunggol na to. <laughs> So magtago muna tayo dito sa damo kasi ito si Leslie, kung mapapansin nyo nandyan mga tol. Tapos ewan ko kung ano naisipan ko, ba't lumayas ako sa M M. Ah, kasi nakita ko dito sa gitna na ano, ayun o, ayun yung aso.
So weird.
Sabi! Tapos magtatago ko dito kasi nararamdaman ko papunta na siya sa akin. Siguro naamoy niya ako mga tol. Tignan niyo yung mangyayari dito mga tol. <laughs> Kasi may bida-bida itong si Matilda.
Paano masabi?
O di kaya, nabigyan ko tuloy ng isa. <laughs> Habol malala! Tapos napasanib ako dito sa ate mo Juliet kasi tawag na daw ako ng nanay ko. Puro na lang daw ako M L. Wala na daw akong ginawa sa buhay ko. Kaya ito, sumanib na ako mga tol para mas mabilis na ako makauwi dito sa bahay. Charot! Magaling palang lumipad tong si ate mo Juliet mga tol. Feeling ko kanina nakasakay ako kay Peter Pan. <laughs> So ito na nga mga tol, tumulong tayo ditong mag-farm.
Sana all.
Ayan. Tapos hanggang sa napagod na tayo, kaya nanatili na lang tayo dito sa damo nang biglang dumating tong aso mga tol. Ayan na nga. O, tinan nyo mangyayari doon. Naitulak ko siya. <laughs> Kala mo ah, iisa ka pa sa akin. Malakas to, boy. <laughs> Sabi. Lo, nawala ni mga kasama ko mga tol. Iniwan na ako dito. Let's go! Tapos wag niyo akong tutularan sa part na to mga tol. Yung nagkaroon ka lang ng S S, sanib agad. Alam niyo yun mga tol. <laughs> Shoota! Kaya di tayo manalo-lalo. Ano ba yun? <laughs> Kaya di tayo manalo-nalo sa ranking eh, sa ginagawa ni Angel eh. Tapos mamaya masisisi na naman tayo dito mga tol. Hala, yari, wala na tayong S S. Ang tagal pa, laban na laban na tuloy itong mga bida. Bida-bidahan pala kasi kami yung bida, <laughs> mga tol. Hala! Tapos pag natalo ako na naman masisisi niyan, mga tol. Suntukan na lang, oh, ano, ano.
Angas mo ah, mata.
Yung laging nasisisi sa ano, sa support. Naku, normal na yan mga tol. Kaya sabi ko sa inyo, huwag na huwag kayong gagamit ng Angela. Lamang ang sisi sa inyo. Mm-mm.
Tapos ayan mga tol, napasanib ako dito sa ating marksman na si Bruno Mars kasi napansin ko dinudumog siya dito ni Matilda at saka nitong si Kuya Mugatot. So syempre tutulungan natin siya mga tol. Kaso kung mapapansin nyo dito sa left side, nandito na yung Lord. Oo mga tol, tatapusin na ata tong game. Masyado na ata silang na-boring, no mga tol. E-end na ata nila mga tol. Tapos talo na naman kami mga tol. <laughs> Wala eh, ganun talaga mga tol. Pagsawa na tayo sa panalo, bigyan na natin sa kalaban yung panalo. Sabi! Yari tayo nito may sa mga kampe. So ayan mga tol, kung ginanahan ka naman sa panonood mo at napasaya naman kita dito sa iyo, sa iyong panonood mga tol, baka naman pwede namang maglambing. O di follow mo na ako para lagi kang updated kung may i-upload man ako, di ba? Chareng! So bago pa ako ma-bad trip mga tol, sakay muna ako kay Peter Pan. Punta muna kami ng Netherlands. What? <laughs> Diyan muna kayo mga tol! Ayan. Bigyan muna natin ng isa tong makulit na makulit na makulit na si Leslie. Kasi bida-bida mga tol. Let's go!
Angas mo ah.
Eh maangas talaga ako. Ako bida dito eh. Sabi! <laughs> Loko to ah. Hala, nabigyan pa ako dito ng isa. Angas nito ah. So, ayun na. Ayoko na mga tol. Bye-bye. Good night mga tol. And thanks for watching guys.
Why are you crying?